Throw your hands up if you with it. Drop it.
Ah, good afternoon mga Lodi. Bale ano tawag na ito? Meron tayong pinuntahan sa araw na ito. Dito nga pala ako sa kuan, tawag dito sa Angono. Sa ano, uh, Sun Sunflower Subdivision. Bale mayroon akong pupuntahang ano, uh, trabaho. Titingnan ko yung ano nila, area at saka kung okay, kaso lang ano, tawag na ito. Medyo nakakatakot yung daan dito. Medyo matarik. Ito mga idol oh. Ayan, bali ano mga idol na ano, nakita na natin yung ano, nakita ko na yung uh, area. Bali pauwi na ako, medyo ano lang dito kasi sa aking dinaanan, medyo nakakatakot lang. Mm, ano, kaya dito ako sa kabila dadaan. Papuntang ano to, papuntang Antipolo. Ayan, bali yan yung ano, yung area. Ito yung kalsada papunta doon sa dulo. Ayan. Bali ano to, matarik ang daan. Ayan. Ano to, subdivision sa Sunflower dito sa Angono Rizal. Bali pupuntahan ko yung lugar kung okay yung ano, uh, area. Alamin ko kung ayos. Ayan. So bali mamaya uli mga lodi. Titingnan ko na lang yung ano, area doon sa ano, site papunta doon. Ayan, ito mga lodi, yung ano, papunta doon sa ano, papuntang Antipolo. Ito yung daanan papunta doon. Ayan. Bale ito yung papunta doon sa kabila. Medyo ano lang kasi doon, nakakatakot dumaan. Kaya dito ako. Sige, paano mga ano, idol, bale ano, uh, ako uwi na. Dito ako sa kabila dadaan dyan, oh. Kaya titingnan ko tong daanan na ano, sinasabi ng ano doon, naabutan kong tao sa ano, yung aking pinuntahan. Yan, medyo ano dito, medyo maganda dito. Kaso lang yung daan ay nakakatakot. Ano, maano siya, makahoy.
Ayan mga idol, bale ganito. Ito yung daanan dito oh. Ayan oh. Yung daanan, nakakatakot ang daan dito. Ayan. Ah, dito oh. Mahirap dito ang ano, sasakyan pagka mahina yung matawag na ito. Mahina yung preno. Kaya kailangan ano, bago ka pumunta rito eh dapat eh ano, okay yung preno. Hindi ko alam na ganito pala dito. Hindi ko alam na ganito yung daan dito. Yan. Yan oh. Kita lahat ng ano. Kita lahat sa baba. Yan. Ito dito oh, kabila oh. Napakataas dito. Tarik na tarik. Ayan oh. Ngayon lang ako naka ano dito sa ano, pupuntahan. Ito yung itsura ng ano, ng lugar. Mahirap dito pagkagabi. Sige pa mga lodi, bali ano, ako'y didiretso na muna. Dito na lang muna to. Ayan mga idol, ang ano, tawag nito, daanan dito. Pababa, yan. Ayan, pababa na yan. Oh. Ayan oh, tama yan. Kita yung buong ano, buong Cainta. Ano to, mata matarik dito, mataas pala to. Eh bawal dito pala dumaan sa kabila. Ayan oh, may maakyat oh. Ito mga ano, ito mga idol yung ano, yung daanan dito oh. Ang hirap. Ayan. Nakakatakot pa ano, yung sa taas hindi ko na binidyohan. Eh wala akong ano, tagahawak. Dito ang hirap ang ano, aakyat oh. Pagka walang ano, walang ganong ano yung preno mo, hindi ka pwedeng pumunta rito. Mahirap po, ayan oh. Tirik na tirik, lalo pa dun sa bandang gitna. Nakakatakot ang daan. Pero bukod dito, mayroon pang daanan daw na iba. Sa ano, sa Shopwise ang Tagos. O sige, hanggang ano lang, hanggang dito na lang to mga lodi yung aking ano, video. Oh, ma tawag ito, maingay pala dito mga lodi kasi uh, tawag ito, may mga naglalaro sa labas. Hmm, ito yung ano, aking ano, tinitirahan dito. So ano, ay, magulo. Tapos eh, dito yung aking mga ano, yung aking mga alaga. Ayan.
Ano ito, maliit yung aking ano dito, tinitira hanggang dito. Eh, daming ano, ay mga sinampay. Medyo maingay lang kasi gawa ng tawag dito. May mga naglalaro doon sa ano, sa labas.
Baho na ng timba. Ilagay mo nga yung ano. Ilagay mo nga yung
So yun mga idol, bali ano, tawag na ito. Uh, nakarating na ako dito sa bahay. Uh, dito na ako sa bahay mga lodi. Ayan, dito na yung aking ano, aking service yan. Ayan mga lodi, bali ano, nandito na ako sa baba. Kasi bawal daw doon sa kabila dumaan. Kaya ano, bumalik ako dito. Hirap ng daan dito. Kaya baka sa susunod eh sa kabila na ako dumaan. Nakakatakot dito. Sige, paano, hanggang dito na lang yung aking ano, aking video. Ay, mahirap dito mga idol. Ito, napaka ano, napaka-delikado ng daanan dito.
Takot ng daan dito. Ay na ng ano. Ano na yung dulo. Hindi pwede. Ang kaya ano, kabila sana ko dadaan. Hindi pwede. Bawal daw. Ako yung ano, bumalik dito sa ano, dinaanan ko kanina. Napakadelikado ng ano, daan dito. Takot na daan.